Ito pong pagpapagawa ng paputok na to, hindi ko po ito pinapangarap para sa mga anak ko kasi po delikado ang ano dito, buhay. Wala po kami ibang nakukuhang ano, trabaho.
Kaya?
Kaya dito kami nagtsatsaga sa kahit na mahirap. Kunin mo muna yung pangulo doon. Yung pangulo, pambalot. Nung bagyong Ondoy, uh, tinambak po lahat ng mga paputok din sa ano, yung mga basa po, hinakot po din sa ano sa peryahan. Tapos po, uh, September po 'yon na nangyari yung bagyong Ondoy. Tapos uh, November, nasunog po yung ano, yung basura po sa sobrang dami, nasunog hanggat sa umabot po sila ng January. Nangangalakal po kami doon araw-araw. Tapos yung anak ko po, sabi niya sa akin, "Mama, mangangalakal ako." Tapos sabi ko, "Sige, maglalaba muna ako." Tapos yung inaanak ko po, nag, magkasama sila, may mga bandyang ala, aba, mga alas diyes na po, nandiyan na sila. Sabi, "Ninang, nasunog si G R kasi po, yung paputok inipon."
Pakita mo nga sa amin yung mga sugat mo.
Yan.
Yan.
Tinanggal ng mga balat, tapos nilagyan ng Colgate, benda. Hanggang dito.
Ano yung mga yan?
Tapos sa mukha dito.
Mm-mm.
Tapos ano, wala. Nilagyan ng mga Colgate, tapos ng benda, pinaikutan pa ganun.
Tapos anong ginawa dyan?
Ano, tinang tinanggalan ng ugat, hiniwa yung, ito.
Mm-hmm.
Ay, dito pala, hiniwa to. Tapos di, kinano ng ano, tapos tinahi
Hiniwa yan.
ng blade.
Bakit?
Nakaipit daw po yung ugat eh. Kaya pinutol. Tapos tinahi.
Halos buong katawan mo ba yung nasunog nun?
Hindi po. Dito lang, konti lang. Dito bumalik po eh.
Diyan bumalik. Pero yung ibang parte?
Hindi na po bumalik. Nung nangalakal kami, inipon ko yung pulbura. Tapos sinindihan ko. Kala ko hindi nasasabog. Inabot po ako.
Tapos?
Yung mga balat ko nalalaglag. Dinala na ako sa ano, Yanga. Hindi ako tinanggap, pati sa Santa Maria. Diniretso ako Maynila, sa Jose Reyes. Doon nila sa hospital naramdaman sakit. Tinanggal yung mga balat, tapos nililinisan, tapos nilalagyan ng gamot. Ang sakit nga eh. Pati ng benda pag tinatanggal. Hindi naman po umabot ng taon doon eh. Buwan lang. Mga kalahating buwan lang.
Ilan taon ka nung natuto kang gumawa ng paputok?
Ano po, kinse. Yung tinuruan po ni Papa. Gumawa ng ano, mga magbalot, magmitya.
Bakit siya nilalagyan ng lupa?
Para po hindi matayo, matapon yung bam.
Kaya,
Kaya nilalagyan ng ano, lupa yung ulo. Kasi hindi naman sasabog yung pagkaano eh. Walang ano, lupa tsaka bam.
gano'n ka na katagal na gumagawa ng paputok?
Magwa one year na. Paggagawa ko niyan, paputok. Sinusundan ko lang naman si Papa pag gumagawa eh. Para matuto ko pag ako nagkaroon ng asawa.
Nag-aral ka pa ba?
Hindi na po ako nag-aaral.
Babayaran na sila.
Ako si Nelson Gabas. Natuto ko gumawa ng paputok nineteen eighty-five, maliliit pa mga anak ko. Kaya lang hindi pa totally marunong, wala na, empleyado lang. Doon ko nasubukan yung gumawa ng paputok, nakaipon ng pera. Ah, January hanggang March, kahit di ka maghanap buhay, yung kinita ko sa paputok, yung nakakain ko sa mga pamilya ko. Nung araw malaki, ngayon wala nang gaano. Kasi nung araw eh, ang paputok ko mo illegal, patago ginagawa. Kaya ang bentahan mahal.
Eh ngayon po,
Ngayon, kung mo legal na, mura na.